Hello guys! Good morning! Good morning! Alam niyo ba kung anong oras na dito? Is 8:43 a.m. Umaga po yan. Ganda siya. Pero madilim pa, guys. As in. Dito po tayo sa Norway. Norway, Ålesund. Guys, di ba ang ganda ng himalan? Ang ganda ng langit. Blue na blue. Yan siya, oh. Yan. Gabing-gabi pa ho. Papasok ang bruha sa trabaho. Diba ang ganda? Tignan nyo naman ang langit. Tignan nyo naman ang kulay ng kalangitan. Kasing ganda ng mga nanonood. Diba? Yan siya, guys. Madilim. Madilim na madilim pa. Tapos, it's a month of December, winter time dito sa amin. Boring po dito sa amin. Tignan nyo, walang gaanong mga Christmas tree. So guys, tayo'y maglakwatsa. Tayo'y pupunta muna sa trabaho.